Hello guys, ipakita ko lang sa inyo kung saan ako na-aksidente dati dito. Ito oh guys, tingnan nyo, kurbada kasi. Diyan ako sa may ano, may may motor. Naglalakad ako pauwi ng bahay. Ayan, kurbada kasi guys yung ano na, yung ano dito. Diyan sa yan, yung na, naglalakad na nakapink, diyan naglakad, naglakad ako diyan, papunta, pauwi na ako ng bahay. Tapos may ano, may may truck ng grande na pa, pa, papunta dito sa aking way. Tapos kumiling siya guys, na, tum, na hindi naman natumba, kumiling, bumigay yung ano ng ano nila, yung <clears throat> pinto, nagsilaglagan yung ano, na, ma, <clears throat> yan naga, nagsilaglagan yung kahon-kahon na grande ng beer. Bumagsak sa ano, ito yung kalsada namin, highway namin guys. Bumagsak sa bumags, bumagsak guys sa ano diyan oh, sa sa buhangin. Tapos tumama yung mga bubog sa aking katawan. At tingnan niyo guys, oh yan oh. Delikado diba? Napakadelikado dito guys sa amin kasi kurbada.